Friendship breakups, mas masakit pa sa couple breakups ayon sa pag-aaral. Marami ang pwedeng dahilan ng kalungkutan ng isang tao, katulad na lamang kapag dumaan ito sa isang breakup o hiwalayan. Nako, at karamihan nga sa atin ay nakararanas na ng iba't ibang klase ng negatibong emosyon tulad ng pagiging denial at pangungulila dahil sa pagkakaroon ng romantic breakups. Kaya naman mas marami din ang mga payo ng mga eksperto tungkol dito. Ngunit paano naman ang mga payo tungkol sa sakit na ating nararanasan kapag tayo ay nawala ng isang kaibigan o ang tinatawag na platonic relationship? Ayon kay Dr. Suzanne Dejes White, isang licensed counselor, ang isang kaibigan raw ay ang mga taong nandyan para sa atin, ang taong mayayakap at masasandalan natin. Bukod nga sa ating mga kasintahan, sila ang ating mga kasangga sa panahong tayo ay may pinagdadaanan, handang makinig at minsay nagbibigay pa ng payo at ang nagsisilbi bilang ating support system. Kaya naman ayon sa pag-aral, ang hiwalayang magkasintahan raw ay tunay na masakit. Ngunit walang mas ikasasakit pa daw sa friendship breakups. Sinuportahan naman ito ni Dr. Marisa Franco, isang psychologist. Sinabi nito sa kanyang libro na may pamagat na Platonic, may formula daw para sa sakit na nagmula sa hiwalayan ng magkasintahan, tulad na lamang ng pagkain ng ice cream, paglabas kasama ang ating mga kaibigan, paglilibang at pagpapagupit ng buhok o ang makeover kung tawagin. Ngunit ang hiwalayan daw ng magkaibigan ay mahirap na solusyonan o kalimutan dahil karaniwan na sa mga tao na hindi pinag-uusapan ang hirap at sakit na nagmumula sa pagkawala ng isang kaibigan. Masakit at malungkot man na mawala ng kaibigan, ngunit ito ay may oras at proseso raw sa paghilom ng ating mga puso. Dagdag pa ni Dr. White, kung magtapos man ang inyong pagkakaibigan, mahalaga daw na hindi ninyo sisihin ang inyong sarili o ang iyong kaibigan, kundi manatiling focused ka sa pagsuporta at pagbuo ng iyong sarili at tandaan na posible ka pa rin namang makahanap ng bagong kaibigan sa paglipas ng panahon. Kaya naman sa bawat tao na nakakaranas ng sakit na dulot ng hiwalayang pagkakaibigan, ayos lang na umiyak. Ngunit magpatuloy at tandaan na darating ang araw na hihilom din ang lahat ng sakit. Ika nga nila, #TrustTheProcess.